Gipasa ta diri nga wa man ta kabalo ani asa gibutang bulawan. Ay bay.
Hmm.
Kabantay ka to bay?
Asa?
Katong gi- kuan ba nga kauban na to ba nga gipatay na to iyang papa?
Ay, tama di. Ay.
Isa ito? Pangalan na to?
Nalimot ko.
Bata man to ba? Bata god ba?
Bata, ang bata sa pangato.
Ay, nalimot na yung buang.
Ay, Christian.
Ha?
Christian ang pangalan ng bata.
San san?
Parang nabanggit nila yung bata, tol.
Oh.
San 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 san
Christian.
Yung bata na nakita namin.
Christian?
Oh.
Si Christian.
Chan, Chan yang
Tama. Oh, tama. Katong papa ni gipatay na to ba?
mukha no.
Ang naatoy nakabalo to siya bay asa gibutang ang bulawan.
Ay, oh, tama di ay.
Dato to kuan. Kay para natay ka presenter ni Commander Jojo ani. Atay lagi ng trabaho abay. Muratag nasunog anong trabaho aba. Kami na
Gani no, o gani nga anong dili ta gibutang nga.
kita ginaipit anong trabaho ani. Kay imagine ra god. Gibutang ta ni Commander Jojo sa organ buying, gipasa ta diri. Usa kay nakita ni Jojo no? Katuwa? Sa mong paminaw bay.
Ano na siguro ni Jojo matag mission na gihatag sa tuwa. Success ba? Unang diri ta niya gipasa. Murag mo mo na kung mo na paminaw.
Mao gani no may pag
Murag kita may gisaligan niya ba?
tungod sa atong pagtuman sa mga sugo ni Jojo, naingon anay gyud ta bay. Gipasa ta diri nga wa man ta kabalo ani asa gibutang bulawan. Ay bay.
Hmm.
Kabantay ka to bay?
Asa?
Katong gi- kuan ba nga kauban na to ba nga gipatay na to iyang papa?
Ay, tama di. Ay.
Isa ito? Pangalan na to?
Nalimot ko.
Bata man to ba? Bata god ba?
Bata, ang bata sa pangato.
Ay, nalimot na yung buang.
Ay, Christian.
Ha?
Christian ang pangalan ng bata.
San san?
Parang nabanggit nila yung bata, tol.
Oh.
San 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 san
Christian.
Yung bata na nakita namin.
Christian?
Oh.
Si Christian.
Chan, Chan yang
Tama. Oh, tama. Katong papa ni gipatay na to ba?
mukha no.
Ang naatoy nakabalo to siya bay asa gibutang ang bulawan.
Ay, oh, tama di ay.
Dato to kuan. Kay para natay ka presenter ni Commander Jojo ani.
Alam mga talaga ni Christian.
Kay kato to pangitaon ato kuan.
Sila yung, yung, yung pinaghanap din.
Ay sa tabay. Murag na may nagpresenta sa nga ni.
Eh, presensya boss.
Kita sa grupo ba bro, nay nagoperasyon ba? Nay nangita ning planuho na to ni tarong bay ha.
Mo mo gani, mo gani ba no kay wala ka matingala sa pila na nato kaadlaw diri na. Ang ato ang mga tao, mga kauban nato matag adlaw, gabi eh, bako ang tagtulo upat.
Mo gani no, murag nay nang trader ba nya. Na may nag-operate na sa pikas bay nga murag tanaw na to usay ka ng lahang linyada ana.
Kay maayo ani ba?
Kasi dili na kalinyada ni Commander Jojo ba?
Bitaw no? Kay maayo monitor na to.
Monitoro na to na sila kay di masilbi nag kita may ipit ani trabaho ani. Kung di na to makita ng bulawan bay, sigurado patyon itang Commander Jojo ani.
Ang mapa man gud dili kay nato mabasa mapa kay hanap-hanap man.
Ang mapa, mapa papel ra mo, maglisod man tag kopya na ito, kalasang ani oh. Mapa na ay mapa bro. Saan man nato ning ang solusyon ani bay kato si Christian.
Oh, Christian.
Bata ba so kuan ba katong gipatay na iyang papa ba?
Tama din no. Kay ang bata kapag kuan natong
Kay nato gikuha nga bulawan bay, basig basig maoto ba gipangita ni Commander Jojo.
basin kay sila raman duha siyang papa nagkuyog.
Gani no. Basig maotong bulawana ba? Kailangan nga makita ang ginato tong bulawana to. Kay matay patay ta ni Jojo ba? Ito makita ang tong bulawana to. Mao man ni gini, mao man ni nasa nasuwat sa mapa bay.
Hmm.
Mao ni area ha. Ang problema nato ron ang pagpangita sa bulawan. Kay
Ang tani no. Ay, tama. Ang alang. Naman to daghang tao diya. Ipapa pangita na nato tong bata.
oh, gamito na to ng mga tao na to. Ah, may daghan na tong tao da.
Daghan na tong tao diya palibot.
Papangita na to sa mga maayo ni plano.
Kailangan hanapin na si Christian. Si Christian talaga nakakaalam kung saan yung mga ginto.
Basta kaya nga to ang plano ani ma-accomplishment yun yung plano ni Jojo. Bulawan may ang pangita na pasa ta diri kita pangita itong bulawan, pangita itong bulawan eh. Bulawan may tuyo niya day.
May mga tauhan sila doon sa taas. May mga tauhan sila.
Pangita itong bulawan ron. Dali ang nagluto na ba kay gutom na kayo ba?
Na parang basa ang kahoy.
Ayo, paano dugay kay gutom na kayo ba?
Nahihaw tayo po no.
Gutom na kong bitok ba? Dugay kay kakaluto niya. After tag oras ani ma.
Basa pag kahoy. Yan, yan, sige naman.
Kabalo ba ka nga tago-tago atong kinabuhi no. Wala kabalo ko
Tao, balag, balag.
Malaya ko mga tol.
ay kalaban sa unahan.
Distansya
May nga
May
lang kami.
balag, balag kumatay basta busog.
mupatay sa tuwa. Mo gani no mga ong kita balag mamatay ta basta kay busog ta makakaon ta. Pagdali agluto dabay kay pangitaw na itong bulawan ron.
Di sa pag-relax niya. Kay ato ra istoryahan yung ta, mga tao na ron nga kuan para mapangita tong bata.
Ako sige na ko pangita ganina po si pangita ng bulawan ri ba asa dapit.
Ay, di, wala man makuha diri pinangita ang bata masusi nato tanan.
<clears throat> Mura ko mabuang di sa pangitan ng bulawan ng hinahak na siguro Jojo siguro. Pero si bulanga daw trabuha ba? Pwede pa lang mo trader, trader ko ba? Ya ha. Ito ba yung patyon puta niya po? Hindi na ito makita itong bulawan.
Bukan ino. Karon kay.
Nga, ikaw, sugot ka, mamatay ka ba?
Ha?
Nga, di na ka katilaw babae.
Ha? Ayaw.
No, no, ato ah, pagkita ko itong bulawan, kaya di man ka gusto mamatay.
Hmm. Nagwapa to kuya dog sa Dark Angel nga mamatay nung ko.
No, dali agad nagluto na kay basig at sa kanas kanaas na ron. Di na ito makita itong bulawan.
Sige, sige pag tayo kay asok ayo. Lah.
Ma manito na to sa bang grupo ba na, bepikas grupo dito na nga, kung ano. Lisod kayo maunahan ta.
Ilang ayo. Ayo, ayo sige. Ayo pag.
Boss, boss.
Uy.
Ano pa ka ano isang grupo, boss?
Ha?
Ah.
Magpatol daw, boss.
Sige, kami ba pagkita to bigas grupo monitoran niyo ito.
Ano pa ka ano dito?
Oh.
Magpatol daw kanan daw.
Oh, sige.
Silipan niyo ito.
Kamu bahala dito. Kamu dito, kamu dito pikas grupo dai.
Oh, magpatol daw siya, boss.
Patay. Kuyawan ko ba?
On.
Pwede na ko ka ng kontra, bakit pusilon ta na ko?
So marami talaga.
Ito mo ka Armalite, boss.
Oh.
Ano ka Armalite?
Marami silang ano.
Ikaw ano dito, boss?
Maraming
Ay gani kay nagpabalo ka ba? Kamu dito pikas grupo dai?
Si boss dyan dyan, nagtawag sa ko, ah.
Aw, tawag ato ka ni Boss Jojo.
malaking grupo talaga. Pinakalat talaga yung area.
Oo, may tawag ko, boss.
Ah, sige, sige, sige. Salamat sa pag-coordinate mo, bay.
Oo.
Hapit ko kabunlot sa ko. Pusil ba?
Magpatol na sila dito. Tawag na sila sa pikas grupo. Patol na pa, kanon, bugas.
Oh, sige,
Patol na lawas.
Ah, sige, sige, sige.
sige.
Kay, si, oh, si Boss Jojo, ugma, magpadala og alawas ninyo.
Wala, wala na ilaing sugo ni Jojo sa inyo, ha? Aw, maayong balita na, bay.
Oh.
Katoy puro ng sweldo na to bay ba?
Allowance?
Oh, una na lang ninyo.
Kana, maayo na.
Pila mo kabuk na ito eh, tanan, pila kabuk.
Sige.
Pulo may kabuk dire.
So yan.
Tulo.
Oh.
Pinakalat talaga ni Boss Jojo yung mga tauhan niya.
Ang nakatatag ang mga kuan dire, tatag.
Oh.
Para mahanap yung ginto.
Nangita na sa Bulawan, ina si Commander Jojo rito nga nangita ng Bulawan ng mga tao nako dire.
Ang kuwan daw, boss. Ang kuwan daw. Ang katong bata si Christian. Ipanigamo ito, wadakpan to.
Si Christian, katong ayang papa akong gipatay.
Oh. Bata. Patay na daw to, bata.
Oh, patay, gipatay na ako.
Diyan, itukan.
Oh, may order.
Itukan.
Ha?
Itukan ng bata, ang papa.
Ang, ang papa sa bata akong gipatay niya.
Dagan ang bata oy, amot atong bata pangitaon ron.
Sila man daw nakabalo sa Bulawan daw.
Wala, itukan.
Wala pa kayo nito ano kay pangita pa kung tao nga.
Sila pala yung pumatay sa pat. Sa papa ni Christian.
O sige, yung kontak ko, inong ipagdodyo, bata ang bata si Christian, mao tayo Sa ninyo, pag kamote ang dakpan to.
Sila pala.
Ah, sige, sige, bay.
Sige, ah.
Salamat sa impormasyon nimo bay ha kay abi na ko kalaban ba kay.
Sige, sige. Hati ka sa grupo, hati bagas.
Bay, siya
Pagkamot.
Oh.
sa siya sa bay kay samtang nagsulat sa atong kuan siya sa.
Ah, shot ni.
Sige, ah, ha.
Bay, nagchat-chat ra may midri bay. Chat sa.
Sige, sige. Isa ni kampo dire.
Ako ani.
Ha?
Ako ah. Kami nagkampo dire, tao min Jojo.
Gro, kuan eh, grupo ni Georgia.
Bago mo lang na, ikaw mo lang grupo ka.
Basta na grupo min Jojo, nangita mo bulawan dire.
Sige, lahat.
Oh. Di ta kontra, kauban ta. Bay.
Bay.
Murag duda ko tao tong Jojo dili.
Tawag tawag guro to Jojo.
Ha?
Tawag guro to Jojo.
Kasi pa atag-atag ra to ba?
Di pa siguro eh. Kay kadagan na tong tao diya nag walo ka buok tao na to diya palibot.
Base ko kay nakabalo man sa mga sekreto. No?
Basin mo gani.
Tao kita siyang Jojo. Ang sugo niya, pahaptan ng pikas grupo na patag bugas na to. Nga, ingon siya nga ang allowance daw, narating allowance ba eh, patay. Pwede na tamang
Kato. Kato siguro tong katong last katong last pa ta sa open buy nga sweldo ba mo siguro nang ipadala siguro ng Jojo.
ang boting Jojo ano eh. Kaya padala mo tag allowance, eh, palit ato nag-beer.
No? Yi.
Napakay beer dia.
Na isa.
Hindi pa siya to be, siya to be. Para.
Kaya lang kabuk bilin raw.
Ha?
Ta.
Shot na sila.
Palit ba,
Nag-shot sila.
Magpasugo tag tao ron.
maabot to tong allowance.
Ayo.
Basta kay pangitaon daw si Christian daw.
Ay, problema na to ano.
Bay, hinumdumi ha.
Problema. Oh. Oh.
Ingna ang ato ang mga tao nga si Christian ipapangita ni Commander Jojo.
Ay, apa na.
Kay katong bataa mao to'y nakabalo sa tanan nga sekreto asa gibutang ang bulawan.
Tanan diri sa kuan. Mo ga mo mo yung na nako.
Mao gito'y abiso sa
Sige lang, ugma.
Tara, tara.
Ay niya.
pikas grupo no.
Tara natin.
Sige lang unya ato nang ipa balo sa mga okay.
Tara natin. Ikaw yung gumapang doon sa ano. Doon sa
Paminaw bay ba?
Mana mana man sila ulit ko hapon.
unahan. Ako dito.
Paminaw ba? Nakasabot ka sa akong gipasabot?
Oh.
Doon ka muna. Basta ka, basta dito.
Nakasabot ka wala?
Basta ka.
Oh.
Tara, tara, tara.
Sabot.
Ana si atong ana tong kuan dire, atong nagpahibalo sa to nga pikas grupo nga si Christian, atong gipatay nako ba nga iyang papa ba?
Ikaw to. Ikaw mo, mo to. Tara, ikaw rin.
Mo gani.
Hinumdum ka.
Oh.
Ang iyang papa to, si Christian, papa niya akong gipatay.
Oh.
Si Christian nakatakas. Akong duda, si Christian nato'y alam sa asa gitaguan ng bulawan. Oh! Ah! Ah!
Tol, sipat na, tol. Sipat na, tara. Tol, sipat na, tol, sipat na. Sipat na, tol.
Di magsuga ni.
Bilang, huwag ka muna mag-ilaw. Okay ka. Ah! Mag-ilaw, tol. Ito, tanan dito. Sandaan dito, tol. Patay tayo. Huwag ka maingay, nagkabantay sunan. Nagkabantay. Ayun o. Tago, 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 tago.